Ah, dito ilalagay. Ito na ang datingan kasi pagka lamesa lang, di ba? So dito lalagay tayo ng saan pa nila ako? Hirap yata ah. Uy, magandang buhay. Bisitahin nga natin. Na-busy tayo sa baba. Nag-harvest po ako ng gulay. Tinitingnan ko yung ating mga malaki na mga suha natin. Ayan oh. Malaki na. Sayang yung pinitas ni Naynay dito isa. Ganun talaga. Share niya na daw yan. Bubuhos sila. Si Rizal naman nagdadagdag ng electric fan. Kasi ano ba tawag dito? Yung may lechon ngayon eh. Hindi ko po alam kung ito ilalatag din to net. Ayan oh. Order tayo ngayon. Ilang order natin? Isa lang, no? 20. Ilan pa 20 kilos mo? Dami nating 20 order. Tatlo pa dyan. So, tatlo uli kay Kafarmer Anthony. Anim. Maganda naman, ano? Ano to? Ah, Taguig pa yata dadalhin to sa Manila. Bandang Manila pa yan.
Kaya kung ito po ano ba yung bukas, nylon na.
O Rizal. Nylon. Uling pa pala, bo. Mamaya, diskarte ka uling. Ayan, oh. Ah, tuloy-tuloy pa rin naman. Ito yung dala ni, ano? Ganda. Dala ni, ano to? Ito yung dala ni, yung kay Bino, no? Kuha pa kaya tayo ng ganyan. Kaya lang, mahal, mahal kasi yun sa kanya. Ang hirap po kumita sa maliit. Kaya yung mga tumatawad ng maliit, eh, sa maliit po, medyo ang hirap pag-discount kahit 500 dahil halos ang tubo ko na lang po dyan 1,000 plus. Dahil mahal po yung 20 kilos, napapamahal tayo. So kay Kafarmer Anthony, medyo mura-mura. Kaya lang konti po ang 20 kilos niya. Kaya napipilitan ako na ano, na tawag dito, na kumuha sa iba. Pero sinisigurado ko naman po na <laughs> yung ano is native talaga. Kasi pag maliit po, doon tayo sa native. Pagka medyo lumalaki na, doon naman tayo sa pagka mestizo na tayo. So yun naman ang ano natin sinusundan. Ah, dito ilalagay. Ang mga na si Bebe gustong bumili pala ng air ano, yung blower na yung malaki, mga ka-farmer. Gusto niyang maglagay diyan. Kaya lang sabi ko, Bebe, parang hindi kasi practical ba, masyadong mahal, 25,000 yung isa. So kailangan daw ata ng dalawa, isa dito sa ano, itatapat po doon sa may kanto doon para papasok dito. Tapos yung isa daw dito, dito naman ilalagay. Kaya lang sabi ko, pag-isipan muna ng maigi kung baka makatipid tayo kung dadagdag na lang tayo ng fan. So electric fan, kahit maglagay tayo ng isa pa dito at isa pa doon sa kanto, 'di ba? Para dalawa ay dagdag natin, both ano, baka mas makatipid-tipid tayo sa gastusin din. So tingnan muna natin. Ito po kasi talagang <laughs> medyo pinag-aagawan. Kaya lang, yun nga, priority po namin ay syempre yung mas marami. Kaya lang minsan, pero pag maaga po, usually na ibibigay namin, lalo na kung hindi naman po kayo magtatagal. Let's say dumating po kayo ng 9 o'clock, 9:30, may naka-reserve na. Pero kung let's say mag-i-stay lang kayo ng 30-40 minutes para kumain lang, eh kaya naman namin ipasingit. Pero kasi minsan buong day na po kasi talaga halos na occupy. Pero minsan naman may mabilis lang umalis, may dadating ano na ibibigay din namin. So ayun. Eh ngayon po medyo busy po kami sa page si Bebe. Yun ang po halos ang trabaho din eh. Paggising po ng umaga, sumasagot siya. Minsan may mga gagalit, 2 hours lang hindi na reply. Oh, so ayun, medyo ano talaga. Tapos may magre-request, minsan sasabihan pa na bakit hindi mo ba kayang ibigay yan? <laughs> Yung, kasi minsan sinasabi, yun po kasi kung konti lang naman, di ba? Minsan 8 lang sila, 7 gusto nila diyan. So medyo ano naman, masarap nga naman talaga. Na I mean, maganda din naman po talaga. Pero syempre Ano naman, ano ba ang tawag dito? Siyempre yung priority natin yung marami talaga. Pero ito nga oh, lalagyan po namin ng net. Lalatagan daw ng net ito para medyo may lilim. Pero malay natin, dating po ng panahon ay malagyan natin to ng parang, alam niyo yon, yung makapagtayo tayo dito ng tubo. Tapos sa ano na talaga, nipa na. Malay natin, naiisip ko din po yan na ano, para parang ano na din po, parang per kubo na ang datingan kasi pagka lamesa lang, di ba? So pag dito, lalagay tayo ng may bubong na din siya. Tapos itong ayusin natin itong lamesa, then medyo lagyan natin ng konting paikot na, alam mo, sa maliit lang na grupo. Oo, ito. Papangalanan natin yung mga kubo-kubo. So ayun po, pwede natin gawin yan in the future, di ba? Ayan oh. Dito, pwede tayong maglagay dito. Isa dito, tapos parang mga cottage na, pero papagawa natin ng ganun. Bakal din po yung mga paa, mga tawag dito, yung mga poste. Ayan. So, kagaya ng ginawa ni Nelnel na mobile kitchen, parang ganun lang. Tapos naka-fix na. Then may parang cottage po sa <laughs> beach. Ganun na lang ang gagawin natin. So, malay natin ano, parang mabilis lang naman gawin. Tapos kontratahin na lang natin yung mga bata ni na Kuya Mitz, si Kuya Mitz. Eh, si Kuya Mitz naman anytime. Walang problema kay Kuya Mitz eh. Di talo eh. <laughs> Napakabait ng taong yun. So ayun, malay natin ano, maayos natin. So apat dito, di ba? Meron ka na doon. Tapos isang malaki dyan. We will see, mga kapar. Marami pa po akong plano, marami akong nasa isip. Kaya lang ayoko po munang sabihin dahil syempre baka yung idea ko ay alam nyo na, mas maganda akin na lang po muna kasi mahirap nang ipagsabi kaagad. <laughs> So <laughs> ayun. Balik tayo dito. Dito nga sa taniman. Onion leeks, subukan namin magtanim ng marami-rami. Tingnan natin muna. Yung buto ko parating na. So tatanim na po ako. Titingnan natin kung makakapagpatubo tayo. Malay natin. Kung kayang mag-survive doon, dadagdagan ko na po yung plot para pagdating ng December, pag busy time, eh, hindi na tayo bibili ng onion leeks.
At least may lugar na po tayo mapagtataniman. Hindi kagaya ng dati na ayun nga, may lilim pa tapos ang sikip-sikip pa doon. Ito at least, ito anuhin natin, maximize natin. Tsaka yung doon, no? Ito, poste na. Yes, tapos bubuhusan uli. Ang ganda na ito. Babain nga natin. Mga manok natin eh. Papakatay ulit tayo ah. May itlog na naman. Kuha tayo itlog. Sayang yung itlog dyan ah. Huy, ayan na. Wala pa tayong ano. Wala pa pong takip yan. Minute na naman. Kahapon di po umulan pero nung isang araw grabe ang ulan. Malabagyo. So, ito na yung pinaka ano niya, bakod. Tapos dito magkakaroon ng parang gusto ko sana ganun yung doon sa may fish pond. Para medyo ano ng konti. Baka may light color siya, mas maganda. So dito balak natin paikot ganun din. Pero not now. Mimina muna tayo. Sana may mamina tayo. <laughs> Ipon-ipon, ibig sabihin. So ayun, ito, sabi ko nga, wildest ano eh, alam mo yung hahabulin namin yung level ng tubig doon sa fish pond. So makokontrol mo naman. Paikot siya, design niya po. Tapos sa balak kong mag-alaga ng palaka. Yan, palaka. So naghahanap na ako ng palakang malaki talaga eh, yung pang meat talaga. So ito bubuhusan pa nila ako. Hirap yata ah. May nakikita pa kayong isda? Wala na. Red tilapia, wala na no?
Wala na kuya.
Umano na yon, bumaba na. Ang mga ayungin, aliga.
Yung ano kuya, yung may kulay, ilan ilan na lang yung nandyan.
Ha?
Yung may kulay.
Ilan na lang?
Oo. Hindi kagaya dati isang ano.
Grupo-grupo no?
Oo.
Wala na yan, lumipat na. Ando na. Pero ayungin, marami pa rin ang namamatay oh. Malaki na yung iba. Mukhang talagang kailangan ang laki na no, no? Di ko alam kung bakit sila namamatay. O baka matagal na yan. O yung last week pa na dineliver dito na maliliit. Mga minsan po kasi may matagal din mamatay eh. Yung parang lumalaban pa, ikot lang ng ikot. Tapos eh mga ilang days pa bago po mamatay. Yan, init na. So ayun yung pasukan ng tubig.
Bala ko sana mas malalim pa ang tubig natin. So kung pupunuin natin, ang tubig po aabot dito siguro. Mga more or less dito aabot oh. Tubig. Ganyan kalalim. So kailangan natin itong matambakan talaga. Makapagtambak tayo dito. Laki-laking gagastusin sa tambak. Pero summer na siguro tayo makakapagpatambak yan. For the meantime, hayaan na muna natin to. At tanim na muna tayo ng mga gulay dyan. Dahil yun po yung ating main goal muna. Bago tayo gumalaw kasi patay ang pera dito. Patay po ang pera. Doon muna tayo sa <laughs> pagkakakitaan. <laughs> Di ba? So, ayun. Unti-unti lang. Wala naman tayong intention na masama. Di ba? So, minsan ano lang talaga. Ano na naman yan? Tugtog pa talaga. So, ayan. Ito pa, tatambakan. Siguro mga 10, siguro mga 12 hanggang 15 na truck ang kailangan pong ibagsak pa dito. Ang dami. Ayan ah. Tapos yung tubig, pagka punong-puno po yun, nakakarating dito yan. Di ba? Hindi naman pwedeng lagyan ng harang doon, ano, sa may labasan dahil may iipon naman yung dahon. Open lang talaga.
Hindi kuya, pwede yun. Malaki din yung butas.
May nag-send eh, kaya lang sabi ko baka gagastos pa tayo, may mga engineering na dating eh. Medyo mahirap din po kasi maganda sana yung concept niya, kaya lang ang ano nun, gagastos pa po tayo, medyo mabigat na ito. So doon na tayo sa simplest way, which is okay lang naman pong pumasok dito yung tubig, di ba? Wala namang problema. Wala namang problema yung makapasok ang tubig dito. Hanggang dyan lang naman. Hindi naman kasi mataas na po ito eh. So siguro baka hanggang halos labi lang dito. Kung tataas man dyan siguro yung tubig mga 2 to mga 6 inches lang, mga ganun. Half a foot. Mga ganito. Tapos doon medyo malalim. So ayan. Yan po yung ating update. Buti na lang, thankful po ako dahil yung ghost month mukhang mairaraos <laughs> natin ha. Nakailan na ba sila? Nakasampu na. Sana maganda po ang ano, kasi ka last week, magandang order Sabado, naka 12 ba? So umabot din po kami ng 20 isang linggo. Okay na yon. Okay na po yon. Dagdag na rin po sa at least 40. So Dagdag pasahod mga ka-farmer, plus yung kita natin sa kainan, plus yung dito, diba? So ayun. Pasensya na po kayo kung minsan pinipilit ko maka dalawang vlog, tatlong vlog, dahil talagang minsan alam niyo na malaking tulong pa din po kahit papano. Alam niyo naman marami po tayong pinasasahod dito. Karami naman. Anong size nito? 40? Oh, 40.
20 lang natin.
Size 20. Pwede na yan. Nice. Tapos ganyan na lang muna yan. Gusto kong ano eh, gusto kong mag full blast ng tanim, tulong-tulong tayo. Dito, oh, yung dito, may side na yan. Matanim tayo ng pangpakbit. Minsan masakit yung pangpakbit eh. Magugulat ka sa presyo. Paano pa nato? Oo, grabe. Gaya, nag 250 yung ampalaya. Oh, sitaw. Grabe. Onion leeks, 250, nag 300. Kailangan natin pong total na andyan na, meron na tayong ano, kalabasa, sitaw, pipino, tanim na natin dito para at least eh kung ano, 'di ba? Tulungan namin si Kongko kasi kung kami lang pong dalawa talaga mahirap. Medyo ang music pa naman ito medyo slow rock eh. Hindi to mala Bon Jovi. Yan oh. <laughs> So, ayan. Dami pa nating manok. Darag, ayan oh, mga ka-farmer ha. Daragins. Ito ano na yan, half. Half na. So, unti-unti. Shoutout pala kay Jason Mapeso Sr. Di ko po alam ang pangalan ninyo. Maraming salamat sa suporta. Updated kayo ha. <laughs> Ang galing nyo. <laughs> Ayan, tuwa naman po ako. Kasi yung ano, yung na-announce ko yung sa manok, eh, sabi niya bibili. Ayan ha, sabihin ko na po, anuhin ko na sa inyo. Ito naman, ano, galing sa puso ito. Sabi niya ni Sir Jason, ano po yun eh, piloto. Matagal na namin subscriber, sabi niya. Ka-farmer, pwede ba kami bumili ng native? Sabi niya, inuubos mo na daw. Eh, di ko naman talaga binibenta. So, sabi ko, magpapakatay na lang po ako at bibigyan ko na lang <laughs> kayo. Kasi ayoko naman pong hindi naman yan ang produkto natin, di ba? So, kahit sabihin mong tagpa 500 yung isa, pwede mong ibenta dahil native yan eh, 400. Pero sabi ko, ano na yon, ibibigay ko na lang. So, ayun, marami din po nakakuha niya. 4 na piraso na native. So, Nung Sabado, sige <laughs> kakain kami dyan. So, kaya lang may sumunod, sabi niya, Kafarmer, binebenta po. Sabi ko wala na po kasi naipangako ko na po yan sa iba kasi si mama gusto din po si mama. Mga tropa natin na napangakuan ko na. So halos wala na pong matitira. Kaya lang hinihintay ko na lang po yung abiso nila kung kailan nila kukunin. Oh, ayan si Tito Noel Yabot, isa din sa mga ano natin yan, family. So sabi ko, Tito, sabihin nyo lang 2 days para mapakatay ko kako para kung dadalaw kayo. Nandiyan lang naman po siya sa Mexico. So ayun. Ano, papakatay na lang kako para ano, kasi nung Sabado nandito siya, ano, ako dala ka na. Sabi niya, paano ko dadalhin? Walang magkakatay. <laughs> Sabi ko, ganun, papakatay na lang natin kako kay Rambo yan. So, ayun. At balak na rin po namin ubusin kasi balak ko pong mag-concentrate dito sa farming ng ating mga gulay. Ako po ay nag-i-enjoy. Hindi lang dahil, di ba? I mean, ano eh, napakasarap, napakasarap po sa pakiramdam. So, ayun, sabi ko, kukuha kami ng mga compost, gagawa kami ng mga compost, magpapile kami dyan ng mga carabao manure. So, yun po yung gagamitin namin sa mga gardens namin, garden beds. At ipo-full blast din namin yung mga vegetable na pwede namin itanim po dito. So, ayun, malay natin, di ba? Sabi nga nila eh, sipag lang, araw-araw sipag lang. Ayan. Araw-araw sipag lang. Tingnan nyo naman, mahaharvestin ko na po itong aking mga mustasa. Sabi ko sa mga boys, oy, kumuha na kayo ng mga anong gusto ninyong kuhanin. Ito pechay, mustasa, tsaka itong kangkong. Kasi yung kangkong at mustasa, yun meron pa. Aanuhin na natin yan, magre-replant na tayo. So, pinapakuha ko na dan. Si mama, ewan ko, meron pa daw siyang gulay. Ayan oh, ang ganda ng ating mga mustasa. Nasa kabilang channel po yan. Oh, di ba? Mga chuy-chuy yan. Naku po, ang lalaki ng dahon. Ayan po yung aking kamao. Oh, malaki pa sa palad ko, mustasa. Tingnan nyo naman. Oh, pangburo, ang sarap. Oh, di ba? Oh, ayan. Brown out at kumukulog na naman po mga ka-farmer. Eh, sabi ko yung shading net na munang ano, brown out, di makakapag-welding. Shading net na lang po muna ang ilagay kasi lalagyan natin ng shading net for the meantime yung naandoon. Kaya lang ang kinuha nilang shading net ay yung pang orchids ko na 70%. Mayroon to na 90% yung ginamit ni Junjun. Marami pa yun, makapal pa. Sayang naman.
Yan yung ano. For the meantime, yan na po muna. Pero ang naiisip kong magandang gawin doon, pwede tayong gumawa ng ganito doon, no? Tatapatan po natin yung ating tawag dito, yung mga lamesa. So may ganito. Tapos sa pawid din syempre. Ganitong ganito. Tapos pwede pang ikulong yung mesa, tingnan natin. At I think ano, maganda din po yung ano, yung kalalabasan ano. Pero kung doon sa gagawin natin, pwede rin ano. Tingnan natin mga ka-farmer, kakaroon ako ng panibago na namang idea. Malikot din eh. <laughs> Parang naghahalo-halo yung aking naiisip. So pwede rin mapagawa ng mga ilang ano ng ganito doon sa bago natin paglalagyan or malaking kubo. Titingnan natin yung costing, pero parang maganda din po yun. Kasi iba kasi yung mga tao, parang gusto po nila parang solo nila eh. Wala si, alam mo yun, yung relax sila at the same time parang gusto nila masolo nila yung place na yung area ba na parang yung sa kubo doon sa malaki, Rosel and Hansel, parang ganon. So ito yung subukan muna natin siguro pagdating ng panahon, tingnan natin, iraraos natin, isampulan natin yung isa na ganito. Mukhang di naman gagastos ng malaki. Tubo lang naman po siguro na di dos o tres. Masyado na malaki yung tres ano, kasi maliit lang naman. Baka dos lang. Tapos sa ganito, ayan. And then medyo lapada ng konti para hindi naman. Tapos ayun, pwede nang lagyan ng konting sandalan para yung may sasandalan yung, 'di ba? Pwede, no? Tingnan natin. Magandang design. Gagawa tayo ng magandang design. So, ayan, ang kinaganda may area tayo talaga. So, ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer at maraming salamat. So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.